Hello everyone! Gusto niyo ba ng latest update regarding sa mga single motorcycle na mga segunda mano? At talaga namang abot kaya dahil ang pinakamababang down payment lamang po nito ay 2,500 lamang po at wala kayong ibang magiging cash out kundi yun lamang. So pupunta lamang kayo sa branch na to, tapos mag-fill up lamang kayo ng application form and then magsasubmit kayo ng requirements. Pag once na kompleto nyo ang requirements ay i-schedule agad nila kayo ng 4CI. Once na approve kayo ay wala kayong ibang magiging cash out kundi yung required na down payment lamang at pwede nyo na iuwi ang motorsiklong in-applyan po ninyo. Narito naman po ang mga requirements na kailangan po nila. Meralco bill, pag wala kang Meralco bill, pwede ring water bill. Siyempre, kailangan din meron kang proof of income kung ikaw ay nagtatrabaho. Payslip lamang po ang kailangan nila at kung ikaw naman ay negosyante, so kailangan meron kayong business permit. And then, kailangan din nila ng 2 valid ID at saka license. So, walang kahirap-hirap, napakasimple lamang magkakaroon ka ng motorsiklo basta nakaready lang ang pang-down mo. So, yun lamang. Kung kailangan mo ng details ay mag-comment lamang po at isasend ko po sa inyo. Thank you for watching, everyone. Have a nice day!